Hello guys! Welcome back sa channel natin. So ngayon, tuturuan ko kayo ng 3 best website for paraphraser. Ito yung mga ginagamit kong tool para i-check ang grammar and formality ng mga letter na ginagawa ko. At syempre, ito rin ang ginagamit ko para maging formal ang mga letter ng email ko. So watch this video para makatulong sa'yo. So let's start! So mag-start tayo sa ating number 3, ang paraphraser.io. Di mo kailangan mag-login or di mo rin kailangan mag-subscribe. Completely free siya. I-type mo lang dito yung text mo. And then meron siyang word changer, fluency, standard, formal, at saka smooth. Then pwede mo na siyang i-rephrase. Ayan, so ganun lang siya kadali. So ang ating number 2, walang iba kundi si ChatGPT. I-type mo lang chatgpt.com. Si ChatGPT ay isang useful tool for rephrasing and grammar checker. Kailangan mo lang muna i-type sa unahan yung word na rephrase before the sentence na gusto mong ipa-rephrase. Since AI siya, pwede mo siyang utusan para ipa-rephrase ang sentence mo. Ganun lang siya kadali. So, itatype mo lang ang rephrase sa unahan bago yung text and then that's it. Okay na. At syempre, ang ating number 1, quillbot.com. Si quillbot.com ay isa siyang magandang paraphraser kasi napakadali niyang gamitin at very reliable talaga. Free to use paraphraser website. Ito yung lagi kong ginagamit kapag may dinadraft akong email or letter. Pinapacheck ko ang grammar ko at ang mga formal letter ko. So those are the 3 top best website for paraphrasing tool. Kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe at mag-follow ka na para sa iba pa nating tutorial. Kung may tanong ka o suggestion, i-comment mo lang sa baba.